Bismillahirrahmanirrahim. Mga kapatid sa Islam, handa ka na ba? Ilang araw na lang at darating na ang pinakamakabuluhang buwan sa ating buhay, ang Ramadan. This is our chance. Ito ang buwan ng pagpapala, awa at kapatawaran. Isang V I P invitation mula kay Allah para sa atin. Sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kapag dumating ang Ramadan, binubuksan ang mga pintuan ng Jannah, paraiso. Isinara ang mga pintuan ng impyerno at ginagapos ang mga shayatin. Pero tanong, ready na ba tayo? Handa na ba ang ating mga puso? Handa na bang magbago at lumapit kay Allah? O baka naman Ramadan lang ang nagbago pero hindi tayo. Huwag nating sayangin ang pagkakataon. Gamitin natin ang natitirang araw para maghanda. Simula ng pag-aayuno kahit sunna pa lang. Sayan, sanayin ang sarili sa pagsasala, pagdadasal, pagbabasa ng Quran at dhikr. Ayusin ang relasyon natin kay Allah at sa kapwa. Linisin ang puso, patawarin ang iba at humingi ng tawad. Ang Ramadan ay hindi lang tungkol sa gutom at uhaw. Ito ay tungkol sa pagpapalakas ng ating pananampalataya at pagbabago ng ating buhay. Ngayong Ramadan, mag-level up na tayo. Ya Allah, gabayan mo kami at tanggapin ang aming mga pagsisikap. Amin ya Rabbal Alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.